Nagsimula ang pelikula nang makita natin ang isang grupo ng mga especially I A. Na ang misyon ay pag-isahin ang Korea pagkatapos ng pag-e-ensayo ay pinadala sila sa South Korea at nagpanggap at nanirahan. Naghintay lang ang mga ito sa utos ng mga nakakataas. Isa sa mga Koreano sa norte na si Wan Ryan Han na pinuno ng malupit na hukbo sa tunay na buhay ngunit insilangan ay nagpanggap ito na isang danggo na isang malamaya at tanga na naninirahan sa kanayunan. Lampas dalawang taon na simula nang inobserbahan niya ang mga tao rito para sa norte habang tinitiis ang pang-aabuso ng mga bata sa magulong bayan. Para sa kanyang pagpapanggap ay nagtrabaho siya sa isang matandang babae na ang pangalan ay Jang Sun-im sa tindahan nito, na naninirahan kasama ang anak na si Cho Duo-san. Habang tumatagal ay nabuo ang pagkagusto nito sa isa sa mga lokal na si Yoon Yuran, subalit ang kapatid nitong nasa mataas na paaralan na si Yoon Yujun ay palaging inaabuso si Ryohan. Ang bayan ay may isa rin babae na bagong lipat na si Ron na lumipat dito tatlong buwan ang nakalipas na kilala dahil sa pagsusuot nito nga damit na lantaran. Iniiwasan ni Han na tumingin sa dibdib nito ngunit palagi na lang siyang nabibigo. Mayroon din siyang kilala na si So katulad niya rin na may misyon sa loob ng lane ng anim na taon. Sinabi niya kay Han na maghanap ng pagkakaabalahan upang makatagal siya sa silangang parte ng Korean. Ngunit, nakahanap si Han ng ideya na kalapastanganan. Isang araw isa sa mga especially iya na ay hirang na nagpapanggap bilang isang idolo na mga awit ay nalipat sa kaparehas na lugar ni Han na nagpabalisa kay Han. Naisip kasi nito na baka minamaliit ng nasa taas ang kanyang kakayahan bilang isang especially iya. Lumipat si Hirang sa kaparehas na gusali kung saan nakatira Ron at Han at agad na nagpakilala sa kanya. Isang gabi isang batang lalaki ang kumatok sa kanyang pintuan at humingi ng tulong para hanapin ang kapatid nito na nawawala na lumabas lang ng kanilang bahay para lang umihi. Si Han ay nagbalat kayo at naghanda na para umaksyon gamit ang napakahusay niyang abilidad. At agad niyang nahanap ang bata na nasa bahay ni Mister Park at matapos na marinig ang pag-uusap ng mga ito ay nalaman niyang may gusto ang matanda sa ina ng mga bata. At ang bata ay sumunod dito dahil sa inialok nitong cookies. Ang iba ay dumating na rin sa harap ng bahay ni Mister Park upang hanapin ang bata at nakita ang nagbalat kayo na si Han na sumisilip sa bahay nito at inakala nila na si Han ang dumukot sa bata. Ang resulta ay napilitan siyang tumakbo habang ganoon ang kasuotan. Ang batang lalaki ay muli nakasama ang nag-aalalang ina at si Mister Park naman ang siyang naging bida sa istorya sa pagliligtas sa bata sa bastos na mandurukot. Naputol ang pelikula sa pagpapakita ng isang sekretong bahay na makikita na ang dating direktor ng Norte na si Hikwan na nasa isang pagtitipon kasama ang mga opisyal ng silangan kasama ang hepe ng nasyonal na katalinuhan na si So Soo-hyuk. Pinag-uusapan ng mga ito ang tungkol sa pagpatay sa mga taksil ng Norte na naninirahan na sa silangan. Naniniwala si Hikwan na Unit five thousand four hundred forty-eight anim ang nasa likod ng pagpatay. Sinabi rin nito ang tungkol kay Kim Jong-il at Lee Mo-hyuk na siyang lumikha ng lihim na grupo labing-anim na taon na ang nakalipas. Nang mamatay si Zhang Il, ang unit ay naging pribadong grupo ni Lee. Sa bahay naman ni Han ay dumating si Su nang walang paalam at inamin na nahuli ang kanyang pamilya na nagtaksil sa China. Inutusan siyang bumalik sa norte at nagtanong kay Han kung ito ay may baril upang tapusin na ang kanyang sarili sa marangal na paraan. Ang pelikula ay sumunod na ipinakita ang isang mamaril na nakapwesto sa malayo na pinupuntirya si Su, ngunit naging malinaw na ang tunay na puntirya ay si Hikwa na natamba na lang sa sahig. Sigurado si So na ang may kagagawan ni Go ay ang Unit limang libo apat na daan apatnapu't anim at humingo siya ng permiso sa nakakataas upang bumuo ng grupo at harapin ang unit. Ngunit ang nakakataas ay tumanggi at nagbanggit ng mga politikal na rason. Habang si Han naman ay tumanggi sa hiling ni So at manatili itong tapat sa sinumpaan hanggang sa huli nitong hininga dahil ito ang huling pagkakataon niyang iligtas ang kanyang pamilya na mabitay. Kahit na umakto si Han na walang paki ay ang sitwasyon ni So ay nagbigay kay Han na maalala ang kanyang ina kung kaya't sumulat ito dito. Nabunyag lang na sumulat siya ng maraming sulat na nakapangalan sa kanyang ina ngunit hindi niya ito maipadala dito at tinabi niya lang ito sa kanyang kwarto. Nang gabing iyon ay may hindi kilalang lalaki ang pumasok sa kanyang kwarto at tinutukan siya ng baril, subalit kahit hindi magsalita ang lalaki ay mabilis niyang nalaman na parte ito ng norte at inutusan siyang sabihin ang kanyang ranggo. Dahil sa takot ay ang lalaki ay tinawag na kapitan si Han at naalala ang obligasyon nito bago tumakbo. Hinabol naman siya ni Han subalit ang batang especially iya ay nakatakas. Nakita naman ng lasing na si Ron si Han at pinilit nitong isama siya sa parke. At ang lasing at emosyonal na si Ron ay inamin ng anak siya ng isang lalaki nang siya labinwalong taon gulang pa lamang at ang kanyang magulang ay ipinadala ang bata sa U S para ipaampon. Napaluha ito at sinabi na hindi niya na muling nakita ang kanyang anak. Nang makatulog na ito ay binuhat ito ni Han pabalik sa bahay nito. Napansin naman ni Han ang palihim na nagbabantay sa kanya sa malayo. Napagtanto naman ni Han na ito ay si Heejin na personal niyang tinuruan na miyembro ng Unit limang libo apat na daan apatnapu't anim. Nang mahuli ay nataranta ang bata at tumakbo. Sunod na araw ay nakita na niya si Heejin at nang ipakilala ni Yuju ito bilang bagong estudyante. Si Han ay nagtataka dahil bakit dalawang especially iya ang ipinadala sa isang maliit na bayan at hindi matagal ay napagtanto niya na nang makita niya na may ibang lalaki ang pumali na kay Su bilang lokal na tagadala. Nang gabi ay kinaharap niya si Heejin at ibinunyag nito na pinabalik na si Su sa Korea dahil sinubukan nitong patayin ang sarili at maaaring magdulot ng kapahamakan sa iba pang mga especially iya. Bago pa niya matanong ulit ang bata tungkol sa misyon nito ay may bigla silang narinig na parating kung kaya't ang dalawa ay napilitang magtago. Ito pala ay si Ron at ang lasing nitong amo na binabastos ang babae.
Si Han ay inutusan ng bata na tulungan ang babae ngunit sumagot ito na hindi nila dapat tulungan ang mga tiga-silangan. Nagtataka ito kung nagkakagusto na ba ito sa babae. Ngunit ipinaliwanag nito na maaari niyang makuha ang magandang libro ni Yujun sa pamamagitan ng pagtulong sa kapatid nito. Upang maitago ang kanyang pagpapanggap ay tinulungan ni Heejin ang babae at para hindi ito tanggalin sa trabaho ay tinakot nila ito gamit ang isang video. Sunod na araw ay sina Heejin, Han at Haerang ay nag-uusap. Ang nagdadala ng alkohol ay tinakot si Sun Im at agad na nakisawsaw ngunit hindi pinuputol ang pag-arte bilang isang lampa. Naligtas niya ang babae ngunit nauwi na nasaktan ito. Nang malaman ng dalawa ay nalaman ng insidente ay agad itong kinumpronta ang mga masasamang lalaki. Si Han at Heejin naman ay palihim itong sinundan, at hindi naman nagpahalata si Heejin at binugbog ang mga ito. Sunod na araw ay si Sun Im ay nagluto ng sinabawan na manok upang ipagdiwang ang pagbibigay ng leksyon sa mga lalaki. Sa salo-salo ay nagpagtanto ng mga especially iya na masayang kasama ang mga taga-silangan. Sa norte naman ay nag-aalala si Lee dahil sa takot na malaman ng iba ang pagkakaroon niya ng isang sekretong grupo nang walang alam ang pinuno ng kanilang bansa. Ibinunyag niya na ang bagong leader ay gustong pagkaisahin ang dalawang bansa. At ang mga especially iya ay kayang gawin ang ganitong mga plano. Inutusan ni Lee na lahat ng aktibong especially iya sa misyon ay patayin ang kanilang sarili. Isa-isa sa mga especially iya sa silangan ay unti-unting sumunod at si Heejin ay handang sundin ang utos. Ngunit si Han ay gusto munang kausapin amang punong guro ng mga unit at naisip ni Heejin na isa itong pagtataksil at tinutukan ng baril ang kanyang guro. Sumingit naman si Haerang na walang punto ang pagpatay nila sa kanilang mga sarili at walang malulungkot sa kanilang pagkawala. Dahil sa galit tinawag ni Heejin ang dalawa bilang tuta ng silangan at pinagbantaan ang mga ito na papatayin niya ang dalawa. Si Han ay pumayag sa hiling nito na patayin siya ng bata ngunit hindi kaya nitong barilin ang taong nagturo sa kanya at umalis na lang ito na nahihiya. Samantalang si Seo ay ginugulo ng mga batang especially iya ng norte na winawakasan ang kanilang mga buhay. Kinausap nito ang mga nakakataas ngunit sinabi lang ng mga ito na huwag na siyang makialam. Ang binibigyan pansin lang ng mga ito ay ang pagkakasundo ng dalawang bansa at handa silang ibuwis ang buhay ng mga especially iya. Nalaman naman ni Heejin na siya ay sinusundan. Samantalang si Han naman ay nilapitan ni Seo at sinabi nitong gusto niyang iligtas ang iba pang mga especially iya. Nang tumanggi si Han ay tinutukan siya nito ng barili ngunit biglang dumating si Heejin upang mapilitan ang hepe na tumakas. Hinabol ito ni Heejin at Han ay sinundan si Heejin ngunit napatigil siya nang makita niya si Soo. Ibinunyag ni Soo na tumakas ito nang ipapadala siya sa norte at humingi ng tulong kay Han upang siya ay maprotektahan. Samantalang ang hepe at nagawang arestuhin si Heejin at kinuha ang aparato na nasa ilalim ng balat nito na hindi nito nalalaman. Ang guro ng mga especially iya na kabilang sa limang libo apat na daan apat na anim na si Kim Tae-wan ay tumawid pa silangan upang patayin ang mga especially iya na ayaw sumunod. Napansin naman ni Han ang dugo ni Heejin na tumutulo sa sahig. Alam niyang may mangyayaring masama, tumigil na si Han na sundin ang sino man. Ginupit niya ang kanyang buhok at tinihil na ang pagtatago ng kanyang tunay na personalidad. Ang lahat ng tao sa bayan ay nagulat sa biglang pagbabago ni Han. Ngunit si Sonim ay hindi na nagulat na parang alam nitong siya ay nagpapanggap lang. Sinabi ang Han na siya ay aalis na at pinagluto siya nito ng pagkain. Bago umalis ay ibinigay ni Han kung saan naninirahan ang anak nito at pinilit itong puntahan ang anak. Nagsama naman si Han at Hirang ay ang mga opisyal ng silangan. Gamit ang kagamitan ay kinausap ni Han ang hepe na bantayan si Heejin, subalit sinabi ng hepe na isuko na niya ang kanyang sarili at sinabi ang tungkol sa Jeeps at Kim Tae-wan. Nang malaman ni Heejin na nasa panganib si Han ay pumayag ito na magtaksil sa kanyang bansa at makipagtulungan. Gamit ang jeeps ay ginamit nila Han ay Hirang na pain upang makaharap si Kim Tae-wan sa isang lumang gusali. Tinanong siya ni Han kung hinahanap ng mga ito ang kanyang ina, ngunit ang pagtahimik nito ang kasagutan sa kanyang tanong. Matinding labanan ang naganap at may dalawang bata ang sumulpot at si Kim Hee-chan ay sinubukang barilin ang mga bata, mabuti na lang at dumating si Hirang at binunggo ito ng sasakyan. Tumakas naman tinahan kasama ang mga bata at sinundan pa rin sila. Ngunit, dumating ang hepe at may kasamang mga pulis kaya napilitan itong tumakas. Matapos maihatid ang mga bata, Han at Hirang ay nagpunta sa lugar kung saan nila tinago si Soo, ngunit nalaman nila na na si Soo ay isang propesor sa Kim Il-sung Universidad. Ito ay sumasalungat sa pagbuo ng limang libo apat na daan apatnapu't anim unit dahil nasisiguro niya na ang mga ito ay pagtataksilan ng kanilang bansa. Inutusan siya ni Kim na tumawid sa silangan upang patunayan ang kanyang punto. Ipinakita naman ni Soo ang mga tauhan niyang dala ngunit sa huli ang lahat ng ito ay napatumba ng dalawa. Ilang sandali lang ay napaisip si Han kung tama ba ang ginagawa niyang pagtataksil sa kanyang bansa. Sinabi naman ni Soo na lahat ng pamilya ng especially Iya ay kinulong simula nang sila ay sumali sila sa unit. Sinabi pa nito na ang ina ni Han ay maaring patay na pagkatapos niyang maging walang silbi sa bansa. Dahil sa galit ay sinaksak ni Han si Soo, biglang may mga nakatagong namamaril ang nagpaula ng bala laban sa kanila. Si Han at Hirang ay napilitan na tumakas, habang ang Nis at si Kim ay dumating at nakipagpalitan ng putukan. Ngunit si Heejin naman ay nakawala at nagawa niyang patayin lahat ng mga nagtatagong namamaril na ipinadala ng Norte. Hiniling nito sa hepe na iligtas si Han, ang mga pulis naman ay sinubukang umakyat ngunit ang daan ay pinasabog ng mga tauhan ni Kim. Si Han at Hirang ay nilabanan sa taas ang gusali ang mga tauhan ni Kim. Sa huli natalo ng dalawa ang mga tauhan nito. Nilabanan naman mag-isa ni Kim Sin Han at Hirang nang muntik na tapusin ang isa sa kanila ay biglang dumating si Heejin kasama ang mga pulis ay binaril ito sa likuran.
Hanggang sa huling hininga si Kim ay bumunot ng bomba. Ngunit napagdesisyonan ni Haerang na isakripisyo ang sarili. At tumalon sa gusali kasama si Kim at ang bomba. Si Haejin naman ay pinigilan ng mga pulis na arestuhin si Han at sinabi nitong tumakas na ito. Ngunit dahil sa lungkot ng pagkamatay ng kanyang ina ay napansin niya ang pabak na iniwan ni Son Im sa kanyang bulsa. Nalaman niyang nagtatabi ito ng pera sa bangko na nakapangalan sa kanya bilang pangalawang anak nito. Napaiyak ito at ang hepe naman ay pinilit si Haejin na sumuko. Ngunit si Haejin ay nagpaulan ng bala sa mga ito at napilitan ng mga pulis na magpaulan din ng bala. Sa huli naman ay lumapit si Han sa bata at niyakap ito, ang resulta ay nasalo ng dalawa ang mga bala na siyang nagdala sa kanila sa kamatayan. At dito na nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.